Nagkaroon ng nana yung aking inahin, so buntis pa naman. Kung makikita nyo rito, mayroong bukol dun sa may bandang left side ng inahin. Sa panahong ito, nagpapasuso pa yung aking inahin hanggang sa mailipat na siya doon sa gestating pen. So may bukol pa rin. Hanggang sa ito ay maiay at mabuntis. Lagpas dalawang buwan mula nung mahalata yung bukol. At ngayon ay kusa nang lumabas yung nana. Kung maka-experience naman kayo ng ganito na may bukol, hintayin nyo lang. Lalabas din yung nana dyan at magiging pigsa. At huwag nyong pupwersahin na palabasin. Masakit kasi yan kung halimbawang pupwersahin nyo. Hayaan nyo lang mahinog. Kung halimbawang hinog na katulad dito, hiwaan lang ng konti. Kung makikita nyo, hindi nasasaktan yung inahin kasi hinog na yung nana. Pisilin lang konti at lalabas na yan. Siguraduhin nyo lang na maubos nyo yung nana sa loob at walang matira. Kung sakali kasing merong matira, baka lumaki uli yung bukol. Kung halimbawang wala nang nalabas, pwede nyo nang lagyan ng betadine pang disinfect at wound spray para hindi langawin at mag-cause ng another infection. Huwag nyo nga palang kakalimutang hugasan muna yung sugat at yung sahig na tinuluan ng nana.